Hey there beauties! It's me again, Russell, and for today's video, I will finally doing a facts about me. So, alam ko na sa dinami-dami ko ng mga in-upload na video, mga ginawang video, and sa mga dinami-dami nyo nang napanood na mga video ko, ngayon ko lang talaga nagawa ito. Naisipang gawin to, yung facts about me. So, yun nga. So, I will finally doing it today. So, kung gusto nyo ako talagang lubusan na makilala, so, kung gusto nyo talaga magkilala kung sino ako, so, kung gusto nyo maging close din sa akin, so, just keep on watching. So, yun. So, pumili talaga ako ng mga random facts about me, but, okay, so, ito yung mga basic info ko. So, nilalagay ko naman yan sa description box kung nagbabasa kayo. Pero, okay, again, I am Russell Riquillo and I am 21 years old and I live in Iloilo City, and yes, I am an Ilongga. And so, kung nagtataka kayo kung ganito akong magsalita, kasi hindi naman ako sanay magtagalog kasi iba yung lingwahe namin. So, Hiligaynon yung lingwahe namin, kaya yun yung behind the reason kung bakit ako ganito magtagalog, kasi hindi naman ganito, hindi naman ako gaanong kagamit na, hindi naman ako masyadong nagsasalita ng Tagalog. So, yun, hindi lang siguro ako sanay. So, yun. And then, I am currently studying at the government school and at Iloilo City Community College, and I'm finally a graduating student, fourth year college. And I am taking up of a course. Okay ba yun yung grammar ko? So, yung course ko ay Bachelor of Science in Office Administration. So, yun yung mga basic info about sa akin. So, ito yung mga pinili ko na mga random questions lang to tungkol sa life, no? So, yun. So, ito yung una, isang bagay na parati mong binibili. So, ngayon, yung parati ko talagang binibili, kahit anong makeup lang, basta makeup. So, yun. So, dream house o dream job. So, siguro dream job. Kasi pag natupad mo yung dream job mo, nakakapagpatayo ka na lang ng dream house mo, diba? Kasi may trabaho ka na, no? So, yun. So, chicken or meat? Meat siguro kasi hindi naman ako masyadong kumakain ng chicken. So, yun. Favorite series of K-drama so far? So, siguro sa ngayon is The Legend of the Blue Sea, yun. So, Music or movies? Siguro movies. So, medyo hindi ako mahilig ngayon sa music. So, movies na lang siguro. So, food trip or road trip? So, <laughs> pwede naman ano, no? Road trip while food <laughs> trip. So, yun. Road trip while food trip. So, yun. So, favorite TV show? Siguro, Showtime. Yan. Showtime. So, chocolate o vanilla? So, vanilla. Vanilla. Chocolate kasi hindi naman ako gaano kumakain ng vanilla. Kaya chocolate yung favorite ko. Twitter o Facebook? Facebook. Kasi hindi naman ako palaging nagti-Twitter. Minsan lang nga eh. Mga ano lang guro. Mas siguro. Mga once in a year. Hindi naman once in a year. Pero minsan lang talaga akong nagti-Twitter. So, maka-Facebook kasi ako. So, yun. So, favorite game app? Siguro yung game, siguro pwede ring online games, no? So, yung favorite online games ko is League of Legends. So, sa mga naglalaro dyan, naglalaro din ng The League of Legends, just comment down below kung naglalaro kayo. No, yun. And then, saan na ba ako? So, fast internet o fast food? Siyempre, fast internet. So, bookstore or restaurant? So, pwede rin both lang. So, have unlimited food o battery? So, pwede both din. So, favorite local comedians? Siyempre, si Vice Ganda kasi natatawa talaga ako sa kanya. And, lalo na sa segment niya ngayon na gigil siya ako. So, yun, tawang-tawa talaga ako dun. So, ano yun? Have unlimited food. Ay, no, hindi na. Favorite pangarap o pag-ibig? Siguro, pangarap muna. So, di ba? So, makakapaghintay yan eh. Yung pag-ibig, makakapaghintay yan. Pero, yung pangarap mo talaga, once in ano lang yan eh. So, siguro, pag may opportunity, grab agad. So, yun. So, and then, horror o comedy? So, siguro both kasi, bet ko naman yung horror, bet ko naman yung comedy. So, yun. So, yes or no, do long distance relationship works? Para sa akin, no. Kasi, kailangan sa pag-ibig talaga, meron talagang, ano talaga, full communication. Hindi yung, example, pag nag-aaway kayo, di ba? So, hindi nyo yan malulutas pag sa cellphone lang kayo nag-uusap. So, yun. So, nakalugay o nakatali? Nakalugay kasi parang ganda-ganda ako sa sarili ko pag nakalugay ako. Char! So, kasi pag nakatali ako, tignan nyo naman yung airport. Ayan. So, ayan. So, Cartoon Network o Nickelodeon. So, Cartoon Network, pwede din Disney Channel, <laughs> pero wala naman dito ang Disney Channel sa choices. Pero Cartoon Network, kasi mula pa nung pagkabata ko, ito na yung ano ko, ito na yung pinapanood ko na channel. So, yun, shopping o adventure. Siguro, Adventure. Kasi yung shopping, pwede mo na rin yung magawa araw-araw. Pero yung adventure, parang once in a lifetime. Hindi naman once in a lifetime, pero ano lang yan eh. Parang minsan ka lang makapag-adventure, di ba? So, ayun. So, roller coaster o Ferris wheel? Wala. Kasi takot ako sa heights. So, yun. So, eto pa. Meron pa. Favorite movies. So, yung favorite movies ko sa ngayon, madami akong favorite movie, pero yung mga pinaka-favorite ko is, Titanic and The Curious Case of Benjamin Button. So, kung nakapanood na kayo ng The Curious Case of Benjamin Buttons, ewan ko lang ah. So, yung bida ay si Brad Pitt na nagtumanda at bumata. So, yun. So, parang baliktad yung pag, ano sa kanya, yung evolution niya, yung baliktad, pabaliktad. So, yun. Panoorin nyo yun kasi ang ganda na nun. Ang ganda-ganda na movie na yun. Oh my gosh, nauubusan na ako ng Tagalog. <laughs> So, yun. So, and then, saan pa ba? Favorite song, siguro, All of Me, Terrified, and A Thousand Years. Puro, mahilig kasi ako sa mga love song, mga romantic song. So, yun. So, and then, ano pa ba? Three things that upset me, siguro, yung mga maingay. So, kasi ako, tahimik talaga ako. Promise. So, dito ko lang nilalabas yung self-confidence <laughs> ko siguro na tinatawag. Kasi ako mahiyain talaga ako sa school. Pero dito sa bahay, okay lang. Okay lang naman. So, ako gusto ko ng tahimik. So, pag yung mga kaklase ko, ang ingay-ingay, parang ang sarap sumigaw na para matahimik sila. So, ayun. So, and then, pag dinadown ako, yun yung, hindi niya kaya yan. Yan, kakayanin niya yan. So, yun. So, yun. Yung pag dinadown ako. And then, yung siguro yung pag ginising ako ng maaga pa. Kasi yung tita ko talaga, yung tita ko eh. Ang aga-aga pa, nanggigising na yun, yung nakakapag-upset sa akin. So, yun. Yung 3 na yun. And then, favorite food, kahit ano, basta luto ni nanay. Kasi yung nanay ko talaga, ang sarap-sarap ng magluto. Mga munggo, mga sinigang, adobo, mga lutong pangbahay lang, yun. So, madami talaga yung kain ko pag si nanay yung nagluto. So, yun, kitang-kita naman, di ba, <laughs> sa katawan ko. So, ayun. And then, future goals. Siguro, mula pa kasi pagkabata ko pa, gusto ko na talagang makapag-travel abroad o makahanap ng trabaho sa abroad. Kaso si tatay, ayaw akong payagan. So, ewan ko, pero try pa rin natin, no? So, ayun. So, mula pa talaga pagkabata ko, yun na yung goals ko talaga. So, maliban sa paghahanap ng trabaho, yun din yung pinaka-goals ko. So, yun.
And then, celebrity crush. Tinatanong pa ba yun? Ako pala si, by the way, ako po ay si Nadine Lustre. Char! So, yung crush ko talaga, si James Reid, siya yung dream guy ko. So, ayun. So, favorite YouTuber. So, una siguro sa mga local YouTubers, apat sila, actually lima. So, si Ann Clutz, si Line XOXO, si Lou Sanchez, and si, sino pa ba? Si Purple Harris, and then si Michelle D na rin siguro. And the last is si Lloyd Cafe Cadena kasi yung lima, beauty vlogger, pero si Lloyd Cafe Cadena is parang comedian na din kasi tawang-tawa talaga ako sa mga video niya. So, shout out po sa mga YouTuber na minention ko. So, yun. So, yun lang guys. Yun lang naman yung mga facts about me sa ngayon. So kung gusto niyo pa ng part 2, kung gusto niyo pa talaga akong makilala, just please comment down below. And yun lang. So, yun lang guys. And I hope madami na kayong nalaman tungkol sa self ko. So, yun lang. So kung like nyo tong video na to, please click the like button below. And kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na para ma-update ka sa mga ginagawa kong video or sa mga ginawa ko ng mga video or sa mga gagawin palang mga video. So, yun lang guys. And kung may mga request kayo ng mga suggestions na dapat gawin kong mga video, just comment down below. So, yun lang guys. So, yun lang. And I hope you enjoyed this video. And thank you for watching. And have a nice day. Bye-bye. Mwah!